Magandang araw sa lahat. Kain tayo. Ang pagkain ko ay mais na bigas. Ano ba yun? Mais na bigas, tama ba yun? <laughs> Corn, grits. Bumili ako ng corn kasi kala ko mura, mahal pa rin. Sus, Ginoo ko. Unya, kamote. So, pagkain pobre, pero hindi na, pagkain mayaman na ito ngayon kasi mahal eh. O ginamos. O, ginamos. 'Di ba? Pagkain sa Pilipinas, pagkain mahirap. Ito lang ma-afford natin, pero ang kahit ano, mahal na lahat. Tapos, yun, diwit-diwit nga isda. Manipis na. Dili na kuan baga nga isda kay kuan lagi ko no. Para makamura, eh, mahal pa rin. Diyos ko, pagkain ng mahirap ito, pero sa ngayon, pagkain ng mayaman dahil mahal. Ito kalamay galing ni Susan. Salamat Susan. Ito kalamay nga hinglubog ang unsa ni gani man pinipig ba yan san? <laughs> Ayan. Gina-steam ko kasi yan kaya nga eh, ano ko lang. Ayun yung dessert ko galing Pilipinas. Thank you, Susan. Tapos ito rice, bugas, ano ba to? Corn nga rice. Tama ba yun? Corn nga rice. Corn is corn. Kamuting purple. Ayun, ang nakakamiss na pagkain ito. Sabi ko ito yung kainin ko kasi para makamura naman, pero mahal pa rin. Sabi nila sa noon pagkain ng mahirap daw ito, pero sa totoo lang ngayon ang mahirap hindi na rin maka-afford. 'Di ba? Sobrang mahal. Ayun, kain tayo ng dinner at lunch. Sarap itong ginamos sa ano dito sa kamote. Thank you, Lord. Okay, bye guys.